Batanes of the East, Dingalan.
Dagat!
Isa ang Dingalan sa paboritong pinupuntahan ng mga riders. Dagat, bundok, at sariwang hangin na mae-experience mo sa napakagandang tanawin dito.
Bundok, tulay. Uy, ang daming riders dito.
Maliban dyan, madadaanan mo papuntang Dingalan ang tulay na nagiging stopover ng mga riders din. At mapapa-stopover ka rin talaga kapag nakarating ka na ng Gabaldon na sikat na sikat sa social media mula noon hanggang ngayon. Mula sa taas kasi makikita mo ang diretsong kalsada na tumutumbok sa kabundukan. Kaya sa video na to, samahan nyo kami, magra-rides muna tayo papuntang Dingalan kasama si Mrs. Dito lang yan sa YouTube channel natin. Tara, let's go!
2 hours and 31 minutes from here in Arayat. Tara mi. Alright mga tol. Good morning, good morning. Time check natin is 5:18 AM, no? So for today's video, <laughs> alright, may for today's video. Today, mag-rides tayo papuntang Dingalan. From here in Arayat, bibiyahe tayo papuntang Dingalan ng almost estimated na natin ng 3 hours. So last vlog natin sa Baguio. So ngayon, Dingalan Gaming tayo, man. So madaling araw pa rin yung biyahe natin. Actually, nalit na kami kasi dapat alas 4 yung alis namin. Sinusulit ko yung mga pagkakataon ngayon na makapag-rides tayo kasama si Mrs. Kalalim na yun. Tanay Dana. Kalalim na pala. Shit. Uy. Tara. Pangit ng mga kalsada dito. Daming bako-bako. Delikado din yung biyahe na yun. Ay, yung kalsada na yun talaga. Ingat po kayo dun. Off-road. 95. Ganito na. Ayan. Full tank, full tank. 207. So, nandito na tayo sa San Roque, Nueva Ecija. Time check tayo, 5:46. So, medyo malayo pa yung biyahe natin, no? Yo, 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 yo. May mga riders na tayong makakasabay din dito banda, oh. Kahit sila. <laughs> Sure ka? Dito?
Continue for 12 kilometers.
Continue for 12 kilometers. Paligwin na ito, oh. Solid yung biyahe dito, man, oh. Ang ganda. Wow. Nice, man. Ang ganda dito. Woohoo! Aha, solid ah. Ganda ng kalsada dito. 1, 2, 3. Tatlong linya. Skyway. Alright, so syempre mga tol, itong Dingalan na pupuntahan natin ngayon ay first time lang natin pupuntahan, no? Dahil galing tayo ng Taiwan. Eh, bago naman tayo pumunta ng Taiwan, hindi pa naman tayo masyadong nag-rides noon, no? Busy tayo sa trabaho nung araw. Pero ngayon mga tol, ito, at unti-unti natin puntahan yung mga magagandang lugar dito sa Pilipinas. Syempre hindi tayo magpapahuli sa mga iba na mahilig din mag-rides, no? Alam ko marami ng mga riders na nakapunta dito. Pero sana, ganun pa rin kaganda yung lugar na pupuntahan natin ngayon, Dingalan. So pagra-rides kasi hindi naman yung lugar lang ang pinaka the best talaga. Pinakamasarap talaga dyan sa bawat biyahe is yung moment na bumibiyahe ka, nakakapag-drive ka ng motor. Yan yung pinaka-importante dyan mga tol. Tulad dyan mga tol, uy, sigsagan pala dito, man. Alright, di ba? O, ang ganda ng biyahe dito. Zigzag. Panahon siguro ni Motodeck dito. Puro sila bankingan dito, man. Ba? Lakas na, no? X-Max. Ayos dito, pababa pala. Yo mga tol, nandito na tayo sa Palayan City. Palayan City. Ngayon ko lang nalaman to ah. May Palayan City pala. Marami sigurong palay dito.
Tab Gabaldon Road, Palayan, Gabaldon, Dingalan Road.
Gabaldon Road. Gabaldon Road, Dingalan.
Continue for 34 kilometers.
Continue for 34 kilometers. Ito na pala yung Gabaldon Road.
Meron pa rin pala mga ganitong, you know. Right. Uy, sarap ng biyahe. Lamig. Woo! Malamig yung klima, men. Zigzag road. Taas na yung araw. Time check tayo mga tol, 6:52 AM. Ito yung letter U, oh. Letter U. Ayos oh, ang ganda ng mga kabundukan tingnan dito. Nice. Yan oh. Ayos to ah. Ganito yung ginawa nila oh, kapag sira yung kalsada. Oo nga naman. Ay! Tumbo yung palay oh. Laur. Uy! Shit. Daming riders oh. Ayan oh. Yes, dami nila. <laughs> Ayan, sarap. Naka-aerox to, man. Bundok, tulay. Uy, ang daming riders dito oh. <laughs> Ah, okay. Ito yung ano. Ito yung ah?
Yan na yata yung parang malapit na yung Gabaldon.
Okay. Dami mga riders oh.
Lapit na yung ano, yung may arko din.
Oh?
Oo.
Ganda oh. Palipad tayo ng drone muna, may. Pahinga muna tayo.
So bali nandito kami ngayon sa Bato Ferry Bridge, Laur, dito sa Nueva Ecija. Isa sa napakahabang tulay na nadaanan natin ngayon. Nakakamangha ang tanawin kasi bumungad kaagad sa amin dito ang ilog na may mga cottage ayan mga tol, kung nakikita nyo. At kitang kita dito yung napakagandang kabundukan. Isa rin to sa mga tinitigilan din ng mga motorista, no, para makapagpa-picture dito pang Instagram ba. So pagkatapos namin dito sa tulay ay bumiyahe na rin kami kaagad papunta na ng Aurora. Dito na bubungad sa atin ang Gabaldon Welcome Arc.
Napakaganda nga pala talaga ng tanawin dito mga tol. Dati ay napapanood lang natin ito, pero ngayon ito na at nandito na tayo. Isa na tayo sa mga nagbibideo ngayon sa lugar na to.
Pero grabe, no? Today is Sunday, ang dami mga turista. Dami mga motorista pala. Motorista na bumiyahe para makapunta dito sa Gabaldon, no? Na isa sa magandang spot na madalas na dinadaanan ng mga motorista ngayon. Okay, so mga tol, biyahe na tayo ngayon papunta ng Dingalan. Ang time natin is 8 o'clock. Dami mga motorista talaga dito. Ayan, tara, let's go. Dingalan. Let's go. Going to Dingalan na tayo mga tol. Taas ng mga bundok, no? Ang haba dito. Ha?
Yan kami sa ano.
Dito kayo?
Oo. Diyan kami naligo na.
Ah. Lagi ng kalabaso. Dito papasok ka dyan, no?
Ha?
Pasok ka dyan, no?
Kami banda pumasok.
Ah, okay. Wow. So, ibig sabihin, ilog pala to?
Ha?
Ilog pala yan.
Oo.
Daming mga ano, no? Pero ang ganda na lugar dito. Bundok, tapos ilog, ha?
Sarado pa yun.
<laughs> Tapos may mga kalabaw doon, no? May naliligo doon. <laughs> So hindi na ako magtataka mga tol kung bakit marami talaga mga nag-rides pumupunta dito sa Nueva Ecija, banda dito sa Dingalan. Kasi nga napakagandang tingnan ng mga kabundukan, tapos may ilog, di ba? Parang naalala ko nung bumibiyahe kami ng bandang Kenting, ayan, ganyan na ganyan yung view. Kalsada, tapos bundok. Tulad nito mga tol, ayan oh. 27 minutes na lang yung biyahe natin papuntang Dingalan mga tol. Woo! Ganda oh. Sheesh! And habang bumibiyahe ka, napakagandang pagmasdan ng mga kabundukan. Wow! What a view, man! 8:16 AM. At dito pa rin tayo sa Gabaldon Road. Woohoo! Woo! Ito yung mga kanino. Dingalan, right side. Welcome to Barangay Cuyapa. We are here in Cuyapa. Kaya na dito mga tol. Ito na yun. Janayas Farm Resort. Ganda ng kalsada dito, men. Zigzag. Ganda, men, ha? Ang ganda. Sarap. I love Dingalan. Ayun, may dagat. <laughs> Ito na pala yun. Ganda ng mga kalsada dito. Daming mga riders talaga ng Pilipinas. Woo! Woohoo!
Turn right.
<laughs> Ay, sabay tayo sa mga ano, mga rider. Slow down.
In 200 meters, you will arrive at your destination.
O nga pala mga tol, meron tayong bagong grupo. Ito sila. Ito yung mga kagrupo natin. Grupong scooter. <laughs> Yun oh. Dagat. Bundok. Uy, ganda dito. Ang linis oh. Nice. Putik na yan. You don't have choice. Medyo madulas.
Pinutik tayo. Putik na yan. <laughs> Shit. Akyatan. Ang tarik niya ito. Oh. Oh. Nandito na tayo sa ano, parang Batanes of the East. Alright. Ito na yon mga tol. Woohoo. Aba, mataas siya. Napakatarik niya. Ooh. Yeah. <laughs> Woo. Tarik ka. Eh, ayos ka mo. Baka matundo na ako. Wow. Taas no. Parang Taiwan lang ah. Tarik na yung mga yan. <laughs> Ang kukulit ng mga busi-busina na to eh. Tara, may. Guys, tingnan nyo naman. Napakaganda ng lugar. May mga nakasabay tayong NMAX dito. NMAX Gaming. Kanina mga Aerox, ngayon NMAX. Woo! Grabe, ang daming riders. Nakakamangha yung mga Pinoy talaga ngayon. Daming mga riders. Daming mga bumibiyahe talaga. Yes. Andito na pala tayo.
In 300 meters,
Wow. Yes. Dito na yun. Ano siguro yun?
you have arrived.
Arrive. Ah, ito na yun. Ito oh. Ito yung ano, monasteryo.
So ayan mga tol, paakyat na tayo dito sa taas. Grabe ang taas niya oh. May entrance dito 50 pesos per head. Tapos may bayad din yung CR 10 pesos. Ha, ang dami mga nakapila dun oh. Lakas ng hangin. Sarap dito.
Masakit sa paa.
Sakit daw sa paa. Ito na, nandito na tayo sa taas. Oh, ganda yung spot dito. Ito na yung, ay sorry. Ito na yung statwa. Init. Mahangin naman.
Mainit, mahangin.
Ayos lang yan. Importante mahangin. Yun ang magandang puntahan mi oh.
Dati ba hindi na naman natin pumupunta?
Yun, eh meron pa palang spot dun oh. Yun ang dami rin tao. Nakakatakot yung drone mi.
Huwag ka na mag-drone.
Nakakatakot yung drone. Baka liparin, di na natin maibalik yung drone natin. Hindi ko alam kung mapapalipad ko yung drone dito. Yes. Daming tao. Eh, ayos ka lang.
Sarap talagang mag-rides kapag ganitong tanawin. Nakaka-relax ang lugar. Akala ko sa Taiwan ko lang may experience ang mga ganitong adventure. Mas marami pa pala dito sa Pilipinas na mapapa-adventure ka talaga. Yung magra-rides ka ng malayo, magpapakapagod ka sa biyahe para lang puntahan ang ganitong klaseng lugar. Kapalit nun ay marerelax ka naman sa napakagandang tanawin. Ngunit hanggang dito lang muna ang destination namin ni Mrs. mga tol. Kahit alam kong marami pang magagandang lugar ang pwedeng i-explore dito sa Dingalan Aurora. One day rides lang muna tayo sa ngayon para naman may dahilan pa tayong balikan ang iba pang magagandang lugar dito.
Uy.
So ako na eh, karinderya tayo.
So tara, let's go. Ito, ano? Sarap maligo dun. Yes! Kaya ko mas na-enjoy yung biyahe dito, man. Sarap pala bumiyahe kahit ganito tanghaling tapat. So oras natin is 12:36. Ayan mga tol, pauwi na tayo ng Arayat. No, at ayan, nakikita nyo naman kung gaano kasulit yung biyahe. Napakasarap mag-ride dito, man.
Right now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life.
Uy, ganda dun, oh. Ayun pala. Sarap maligo dyan, sarap magbabad dyan. Yung mga nagbababad, ayan, oh. Grabe, maganda nga talaga dito.
You seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's
So, paano ba mga tol? Hanggang dito na lang muna. Nandito na kami sa Cabiao, Nueva Ecija. Hanggang sa muli. Salamat sa mga nanood. Hanggang dito na lamang. God bless sa lahat. Andy Boy Palakad. Babush. Bye. So, nakarating tayo ng 3:03. Ayan. 3:03 PM.